Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Kumusta po kayo dyan? Ngayon tayo ay magsisimula sa isang paglalakbay na walang katulad. Isang biyahe pabalik sa isang nakakabighaning mga kalye, isang lungsod na nagtagumpay na mapanatili ang kanyang kagandahang kolonyal na Espanyol na wala sa ibang lugar sa Pilipinas. Ang ating destinasyon, ang iconic na Calle Crisologo. Alright mga kaibigan, itakda natin ang eksena. Sa huling bahagi ng ikalabing anim na siglo, habang pinalawak ng imperyo ng Espanya ang abot nito sa buong mundo. Ang Pilipinas ay naging isang estratehikong tuntungan sa malayong silangan. Isa sa mga maagang pamayanan na itinatag ng mga conquistador na Espanyol ay ang lungsod ng Vigan. Itinatag noong fifteen seventy-two ni Juan de Salcedo. Ang Vigan ay idinisenyo bilang isang metikuloso na pinanlanong kolonyal na bayan na magsisilbing modelo para sa hinaharap ng mga paninirahan ng mga Espanyol sa Asya. Ang kwento ng pagkakatatag ng Vigan ay isang kamangha-manghang kwento ng paggalugad, pananakop at pagsasanib ng kultura. Habang hinahangad ng mga Espanyol na itatag ang kanilang presensya sa isang lupain na malayo sa kanilang tahanan. Tuklasin natin ang kontekstong pangkasaysayan at mga pangunahing tauhan na kasangkot sa pagsilang ng kahangang-hangang lungsod na ito. Noong fifteen sixty-five, ang ekspedisyon ng Espanya na pinamunuan ni Miguel Lopez de Legazpi ay dumating sa Pilipinas, na siyang naging simula ng pananakop ng Espanya sa Kapuluan. Kabilang sa mga miyembro ng mga ekspedisyong ito si Juan de Salcedo, apo ni Legazpi, na noon ay isang batang sundalo na labing pitong taong gulang, habang nagsisikap ang mga puwersang Espanyol upang patatagin ang kanilang kontrol sa mga isla. Nagsimula silang magtatag ng mga pamayanan at encomiendas na mga gawad ng lupa at paggawa na ibinigay ng mga Espanyol na conquistador. Noong fifteen seventy-two, si Salcedo ay inatasang tuklasin at patahimikin ang hilagang rehiyon ng Luzon. Noong May fifteen seventy-two, umalis si Juan de Salcedo mula sa Maynila kasama ang puwersa ng walumpung sundalo upang tuklasin ang rehiyon ng Ilocos. Noong June twelve, fifteen seventy-two, dumating sila sa bukana ng Ilog Mestizo kung saan nakatagpo sila ng isang maliit na katutubong pamayanan. Ayon sa lokal na alamat, nang tanungin ni Salcedo ang mga katutubo na pangalan ng lugar, hindi nila naunawaan ang kanyang tanong at sa halip ay itinuro ang mga malalagong halaman na tumutubo sa tabi ng ilog.
na nagsasabing Bigaa Apo. Ibig sabihin ay taro sa wikang Ilocano. Mula rito, hinango ni Salcedo ang pangalang Vigan para sa kanyang bagong pamayanan. Kinikilala ang estratehikong halaga ng lokasyon, itinatag ni Salcedo ang Villa Fernandina de Vigan na pinangalan bilang parangal kay Prinsipe Ferdinand, ang anak ni Haring Felipe the Second ng Espanya. Ang pamayanan ay dinisenyo bilang isang nakaplanong bayan na sumusunod sa parang grid na pattern na inireseta ng mga batas ng Indies para sa mga kolonyal na lungsod ng Espanya. Noong fifteen seventy-four, bumalik si Salcedo sa Vigan. Ang kabisera ng kanyang encomienda, sinamahan ang mga misyonerong Agustino na pinamumunuan ni Alonso de Alvarado. Ang mga praile na ito ay nagkaroon ng mahalagang papel sa ebanghelisasyon at pangrehiyong pangangasiwa sa rehiyon. Itinayo ng mga Agustino ang unang simbahan sa Vigan, na kalaunan ay magiging ang Katedral ng San Pablo, isa sa pinakatanyag na landmark ng lungsod. Ang presensya ng mga misyonero ay nagpadali rin sa mga pagkalat ng kulturang Espanyol, wika at relihiyon sa mga katutubong populasyon. Nang itatag ang Vigan bilang isang planadong bayang kolonyal ng Espanya ng conquistador na si Juan de Salcedo noong fifteen seventy-two, ang kalye, na orihinal na pinangalan ng Calle Escolta de Vigan, ay nagsilbing mahalagang koneksyon sa pagitan ng Metropolitanong Katedral ng San Pablo at ng Plaza ng Bayan, bumuo sa puso ng maunlad na pamayanang ito. Habang nagpapatuloy tayo, ito ay napapaligiran ng mga hindi kapani-paniwalang ancestral na bahay na ito, bawat isa ay mas kahanga-hanga kaysa sa nakaraan. Halimbawa, ang Syquia Mansion. Ang engrandeng estrukturang ito ay dating pag-ari ng isang mayamang pamilyang mangangalakal na Chino at madaling makita kung bakit sila nakatira sa ganoong karangyaan. Ang mga bahay na ito ay sumasalamin sa pagsasanib ng mga impluwensyang arkitektural na Pilipino, Chino at Europeo, ginagawang natatanging halimbawa ang Vigan ng isang bayang pangkalakalan ng Europeo sa silangan at timog silangang Asya. Mga impluwensyang Pilipino. Ang mga ancestral na bahay na kilala bilang bahay na bato ay nagsasama ng mga tradisyonal na elemento ng arkitekturang Pilipino. Kabilang dito ang, ang mga bahay ay may makakapal na pader na gawa sa mga brick o bato, isang karaniwang katangian sa arkitekturang Pilipino upang makayanan tumayo sa mga natural na kalamidad.
Ang itaas na palapag ng mga bahay ay gawa sa kahoy, isang tradisyonal na materyales sa pagtatayo ng Pilipino na nagbibigay daan para sa mas mahusay na bentilasyon at pagpapalamig. Ang paggamit ng mga capiz shell para sa mga bintana ay isang natatanging katangian ng Pilipino na nagbibigay ng natural na liwanag habang nagpapahintulot ng pagdaloy ng hangin. Mga impluwensyang Tsino. Ang presensya ng mga mangangalakal at negosyanteng Tsino sa Vigan noong panahon ng pananakop ng Espanyol ay nag-iwan ng makabuluhang epekto sa arkitektura sa Calle Crisologo. Kabilang sa mga impluwensyang Tsino ay marami sa mga ancestral na bahay ang may mga bubong na pulang tesa, isang karaniwang elemento sa arkitekturang Tsino. Ipinapakita ng mga bahay ang intricate na kahoy na gawa at ukit na sumasalamin sa mahusay na pagkagawa ng mga artistang Tsino. Ang pagsasama ng mga looban at pasyo sa mga disenyo ng bahay ay isang impluwensyang Tsino, nagbibigay ng mga espasyo para sa bentilasyon at pagtitipon ng pamilya. Mga impluwensyang Europeo. Bilang isang bayan ng pananakop ng Espanyol, ang arkitektura ng Vigan sa Calle Crisologo ay nagpapakita ng mga natatanging impluwensya ng Europeo, partikular na Espanyol. Ang estilo ng bahay na bato mismo ay isang pagsasama ng elemento ng arkitekturang Pilipino at Espanyol, na may makakapal na pader na bato at kahoy na itaas na palapag. Ang mga bahay ay may mga arko sa pintuan at bintana, isang karaniwang elemento sa arkitekturang kolonyal ng Espanyol. Ang pagsasama ng mga looban at pasyo ay isang impluwensya rin ng Espanyol na nagbibigay ng mga espasyo para sa pamumuhay at pakikisalamuha sa labas. Ang natatanging paghahalo na ito ng mga estilo ng arkitekturang Pilipino, Tsino at Europeo sa Calle Crisologo ay isang patunay sa kasaysayan ng Vigan bilang isang masaganang sentro ng kalakalan noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Ang mga napakapreserba na ancestral na bahay ay nakatayo bilang isang buhay na museo na nagpapakita ng palitan ng kultura at pagsasama ng mga impluwensya na humuhubog sa natatanging pamana ng lungsod. Ngunit hindi lamang ang mga bahay ang mag-iiwan sa iyo ng pagkamangha. Ang mga kalsadang bato mismo ay isang obra maestra at habang naglalakad ka sa kanila, halos maririnig mo ang mga alingawngaw ng nakaraan, ang kalansing ng mga paa ng kabayo, ang halakhak ng mga batang naglalaro sa mga pasyo, at ang tawaran ng mga mangangalakal na sinusubukang makakuha ng pinakamagandang kasunduan. Ang Calle Crisologo ay higit pa sa pagiging isang kalye. Ito ay isang buhay na museo na nagpapakita ng mayamang kultura ng pamana ng Vigan at ng rehiyon ng Ilocos. Ito ay isang lugar na kung saan maaari mong maranasan ang pagsasanib ng mga impluwensyang Pilipino, Tsino at Espanyol na humuhubog sa bahaging ito ng Pilipinas sa loob ng mga siglo.
Habang ikaw ay naglilibot sa makasaysayang kalyeng ito, ikaw ay madadala sa isang panahon kung saan ang buhay ay mas mabagal ang takbo. Kapag ang hangin ay napuno ng amoy ng mga pampalasa at mga tunog ng isang abalang palengke, ito ay paalala ng kultura na palitan na naganap noong panahon ng kolonyal na Espanyol at kung paano ang palitang ito ay nag-iwan ng hindi maburang marka sa arkitektura, lutuin at pamumuhay sa Vigan. Ngayon baka nagtataka ka kung paano napangalagaan ng Calle Crisologo ang kanyang alindog at pagiging tunay sa paglipas ng mga siglo. Bueno, ito ay salamat sa walang sawang pagsisikap ng mga lokal na komunidad at gobyerno ng Pilipinas na ang kalyeng ito ay napangalagaan ng mabuti. Noong nineteen ninety-nine, ang Vigan ay isinulat bilang isang UNESCO World Heritage Site na kinikilala ang kahalagahan nito bilang isa sa mga pinakamahusay na napanatili na mga halimbawa ng isang binalak na kolonyal na bayan ng Espanya sa Asya. Simula noon, ang mga mahigpit na regulasyon ay inilagay upang matiyak na ang makasaysayang karakter ng kalye ay mapanatili at anumang bagong konstruksyon ay dapat sumunod sa tradisyonal na estilo ng arkitektura. Kritikal rin ang ginampanan ng lokal na komunidad sa pagpapanatili ng Calle Crisologo. Marami sa mga ancestral na bahay ay maingat na naibalik at napanatili ng mga may-ari nito, na tinitiyak na ang integridad ng arkitektura ng kalye ay nanatiling buo. Ngunit ang Calle Crisologo ay hindi lamang isang labi ng nakaraan. Ito ay isang masiglang buhay na kalye na nag-aalok sa mga bisita ng isang natatangi at nakakaenganyong karanasan. Sa araw, maaari kang magtingin-tingin sa pamamagitan ng maraming antique shops at maliliit na museo na matatagpuan sa loob ng mga gusaling pamana ng Espanya o sumasakay sa isang tradisyonal na karwahe na kalesa para sa isang kaaya-ayang paglibot ng mayamang kultural na pamana ng Vigan. Sa pagsapit ng gabi, ang Calle Crisologo ay nagbabago sa isang romantikong lugar na may mainit na liwanag ng mga street lamp na nagpapaganda sa mahiwagang ambiyansa nito. Ito ang perpektong oras para kumain ng alfresco sa isa sa mga kaakit-akit na restaurant. Ninamnamnam ang masarap na lutuing Ilocano habang hinahandog ng live na musika. Ang Calle Crisologo ay pinangalan mula sa dalawang kilalang figura ng Ilocano na nagmula sa Vigan at nag-ambag ng malaki sa panitikan, politika at pamana ng kultura ng rehiyon. Ang kalye ay orihinal na ipinangalan kay Marcelino Mina Crisologo, isang makatang Ilocano, manunulat, mandudula at politiko. Siya ay isa sa mga kinakatawan ng Ilocos Sur sa Kongreso ng Malolos at lumagda sa Konstitusyon ng Malolos noong Rebolusyong Pilipino laban sa pananakop ng Espanya.
Bilang pagkilala sa kanyang mga ambag, ipinangalan ang kalye bilang Calle Crisologo pagkatapos ng kanyang kamatayan noong nineteen twenty-seven bilang parangal sa kanyang legasya bilang isang respetadong manunulat at politiko ng Ilocano. Kilala rin ang kalye bilang Mina Crisologo bilang pagpupugay ng Mina Picson Crisologo na ipinanganak sa Vigan. Siya ay isang iginalang na manunulat at politiko ng Ilocano sa kanyang sariling karapatan. Kilala sa kanyang mga akdang pampanitikan at adbokasya para sa karapatan ng kababaihan. Si Mina Crisologo ay asawa ni Marcelino Crisologo at magkasama silang gumampan ng mahalagang papel sa pag-iingat at pagtataguyod ng mayamang pamana ng kultura ng Vigan at ng rehiyon ng Ilocos. Sa pagpapangalan ng kalye mula sa dalawang maimpluwensyang figura, ang Calle Crisologo ay nagsisilbing pangmatagalang pagpupugay sa mga ambag sa panitikan, politika at kultura ng pamilyang Crisologo. Ang kanilang legasya ay malalim na nakaugnay sa kasaysayan ng Vigan bilang isang bayang kolonyal na Espanya at sentro ng kalakalan at komersyo. Pati na rin ang pag-iingat ng maayos na napanatiling arkitektura at buhay na buhay na pamana ng kultura. Ang pagkakapangalan sa Calle Crisologo ay sumasalamin sa kahalagahan ng pagpaparangal at pagdiriwang sa mga individual na may mahalagang papel sa paghubog ng mayamang tapeserya ng kultura ng rehiyon ng Ilocos at ng buong Pilipinas. Ang pagtatatag ng Vigan noong fifteen seventy-two ni Juan de Salcedo, isang Kastilang conquistador, ay isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng Pilipinas na nagpakita ng kultural na pagsasanib at pagbabago na dala ng kolonisasyong Kastila. Ang nagsimula bilang isang maliit na pamayanang katutubo sa bibig ng Ilog Mestizo ay naging isang maingat na pinlanong bayang kolonyal na idinisenyo upang magsilbing modelo para sa hinaharap na mga pag-areglo ng mga Kastila sa Asya. Ang historikal na konteksto ng ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi sa Pilipinas noong fifteen sixty-five, ang sariling paglalakbay ni Salcedo upang tuklasin at payapain ang rehiyon ng Ilocos at pagdating ng mga misyonaryong Agustino ay gumaganap ng mahalagang papel sa paunang pag-unlad ng Vigan. Ang urbanong plano, arkitektura at kultura na pamana ng lungsod ay sumasalamin sa pagsasanib ng mga impluwensyang katutubo, Chino at Kastila na naganap sa panahong ito. Ngayon, ang mga ancestral na bahay sa kahabaan ng Calle Crisologo na ipinangalan sa mga kilalang figurang literaryo at politika na Ilocano na sina Marcelino at Mina Crisologo ay nanindigan bilang buhay na patunay sa mayamang kasaysayan ng Vigan. Ang pagtatalaga sa lungsod bilang isang UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-nine ay kinikilala sa kahalagahan nito bilang isa sa pinakamahusay na napreserbang halimbawa ng isang bayang kolonyal na Kastila sa Asya. Sa pamagitan ng pagsisikap ng lokal na komunidad at gobyerno na mapanatili ang arkitektural na integridad at kultural na sigla nito, ang Vigan ay patuloy na nag-aalok ng isang bintana ng komplikadong nakaraan ng Pilipinas at nagsisilbing paalaala ng pagpapatuloy na pamana ng kultural na palitan at pagsasanib. Ang kwento ng pagkakatatag ng Vigan ay isa lamang kabanata sa mahaba at kagiliw-giliw na kasaysayan ng Pilipinas. Tulad nakita natin, ito ay isang kwento ng pagtuklas, pananakop, kultural na pagsasanib at ang nagpapatuloy na legasiya ng kolonyalismo. Sa pamagitan ng pag-unawa sa mga puwersahang humubog sa mga lungsod tulad ng Vigan, nakakuha tayo ng mas malalim na nagpapahalaga sa mayamang tapiserya ng mga impluwensyang nagpasibol sa Pilipinas sa kung ano ito ngayon. Habang patuloy kang nagtutuklas, bigyan pansin ang mga banayad na bakas ng nakaraan na nanatili sa arkitektura, wika, pagkain at mga tradisyon. Bawat lungsod at bayan ay may sariling natatanging kwento na ikinikwento. Kaya ano pa ang hinintay mo? Simulan mo nang planuhin ang iyong pagbisita sa Vigan at tuklasin ang kaakit-akit na kasaysayan ng Pilipinas. Tandaan, sa pamagitan ng pag-unawa sa ating nakaraan, mas mabibigyang halaga natin ang kasalukuyan at makakabuo ng mas maliwanag na hinaharap. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kapanapanabik na paglalakbay sa nakaraan. Hanggang sa sunod nating adventure mga kaibigan, paalam!